Hello mga B. So ayan, another day, another game na naman here in Brookhaven. Naririnig nyo ba yan? Yung pusa. Ay, pinupuntahan yung baby Loki ko. So by the way, andito tayo kasama si Jana, si Leia seven at si mga naman. At si Mighty Rascal underscore V two. And si Son Onggong seven. Si Jairi one two six nine nine one. So, ang, itong dalawa lang ang friend ko. Si Jana at si si Mighty Rascal. So, let's go. Kuha tayo ng sasakyan. So, wait lang. So, ayan yung car natin. Lagyan natin ng volume natin. Ayan. So, punta na tayo sa bahay natin. Merry Christmas, everyone! So, ngayon, ang bala ko is kumuha muna ng bahay. Ayan. Nala, nakita, napanood nyo na ba yung nakaraang video ko na namigay kami ni Michael ng mga gifts kada bahay? So, ngayon, mamamasko tayo sa kada bahay. Tingnan natin kung anong gagawin nila, kung ibaban ba nila tayo or bibigyan tayo ng pamasko, diba? Then, mamimigay din naman tayo ng hmm, pag may namasko sa atin, bibigyan din natin. So, uh, bukas natin gawin yun. Tuesday. So, ngayon, matulog muna ako. Okay. So, yan, may namamasko sa atin. Kaya, bibigyan natin siya ng cash. Ayan.
So, ganun gagawin natin. Mamamasko tayo. Ayan. Katulad niya, namasko na siya. Namigay na natin siya ng aguinaldo. So, ayun. Good morning. Meron tao dito sa bahay. Wait lang. Hanapin ko lang. Ayan, tapos na kami magsimba. Ngayon, mamamasko na tayo. So, let's go. Simulan na natin mamasko. Diba ganun, ganun ginagawa natin. Pupunta tayo sa mga relatives natin. Mamasko sa mga ninong at ninang. So, yun ang gagawin natin ngayon. So, dito muna tayo sa house number twenty-four. Kuha tayo ng signage na namamasko na tayo. Diba? Wait lang. So, ayan. Ito yung signage natin. Namamasko po. Ayan. So, ito nga pala si John seven R eight and Mister Jimmy forty-five. So, namamasko po. Namamasko po. So, nakastare lang siya sa akin. Kaya in English ko na Merry Christmas. So, wala siguro sila. Sila na lang ang pamamaskuhan natin. So, yan. So, yan. Punta naman tayo sa next na bahay. Naku, wala pa mga bahay dito. Nasa bakasyon ata sila. Ito, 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 ito si ate.
Namamasko po. So, ayan, tara na. So, ayan, saka na tayo namamasko. <laughs> Sila na lang bibigyan ko. Ayan, binigyan ko sila ng pera. At dito. Ang cute naman niya, regalo siya. Si Cupcake, Cupcake zero zero. So, bibigyan natin siya ng pamasko. Dapat ako mamamasko. Ako pa nabib-, ako pa nagbibigay. Sharing is caring talaga. So, ayan. Binigyan na natin siya ng pagkain, ng pera. Okay, dito tayo.
Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas. Namamasko po ako, kay sabi. Namamasko po ako. Uh, bigyan na natin siya ng pera. I'm a musician. Wow, great. So, yun. Kain muna tayo dito sa Burger Barn. Sabi niya. So, nagpapasunog talaga siya. So, o-order ako ng... Ito yung bayad ko. Ayan. Here's my payment. And then, mm, pagka nakakuha na kayo ng pamasko, kain kayo. Yan, dito. Sa Burger Barn. Home of the Big Cheese. Oh, yeah. Minsan nga magwo-work ako dito, no? Tapos, gusto ko yung may mag-take out. Mm. Naging drive-thru na din kasi ko. Sa window one, sa pagkakaroon ng pera. Kung saan nagtitik ng order. So, yan. Sarap. Try natin mag-take out. Meron namang attendant.
So, yun. Order tayo. So, yun. Nabigay na sa atin yung ating order. Take out natin. Ayan. Uwi na tayo. Mamamasyal muna tayo dito. Look at my decoration here. Look at what the Pagtapos na nasa party-party niya, mag-isa nga lang ako kasi ng oras na naman. Di na ako nakapaglaro. ten forty-one p m na. So, wala na akong laro. Gusto ko lang mamasyal. So, ngayon, dahil gusto ko magtrabaho dun sa Burger Barn, mag-a-apply ako dun. So, Bukas, ako mag-apply dun. Linggo. So, yan. Party-party mo tayo dito. Mag-isa. Samahan niyo ako. Habang tayo nanonood ako sa sayo. Merry Christmas! Santa baby. Mm-mm-mm-mm. Na, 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 na. Mm-mm-mm. Good night, glitters ng umaga. Mag-apply tayo sa Burger Barn, diba? Nakaka-excite mag-assist ng customer sa drive-thru. So, sa mga video na magjo-join sa akin at empleyado ako sa Burger Barn, mag-drive-thru na lang kayo. So, yan, hindi ko na i-video na nakapasok na ako dito sa Burger Barn. Sokifi? What is Sokifi? So, yan si ma'am, o-order siya. Ayan, nagluluto na ako ng fries, ng burger patty. So, dadalhin. Ayan, order siya. So, yun, lulutuin ko muna to. Ayan, nagbayad na si sir at si ma'am. Di ko alam kung na video kasi nakapost pala yung video ko. So, ito yung bayad nila. So, may customer na ulit tayo. Wala pala. Akala ko lang meron.
Meron kaming delivery, dine-in, at drive-thru. So, yan, pa-deliver or drive-thru na kayo or mag-dine-in na kayo. Then, tinitignan ko yung fries kung luto na talaga. So, yan, may deliver na naman tayo. Tara. Let's go! Dali natin sa deliver area. Yan, nalagay ulit natin dyan. Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Linis muna habang walang customer. Ayan, pinaprepare ko na yung burger.
So, this is Jen. Jen Buenaventura, my baby in Brookhaven. So, this is the first time na nag-join ulit siya. Okay, come here. So, yun, nine twenty-three na pala. So, hanggang nine lang ang duty ko ngayon. Kaya, uuwi na muna ako. Okay. So, good morning, Jen.
Alright, babalik na ako ng Burger Barn galing delivery. So alright guys, that's it for today. Hope you like this video. And don't forget to subscribe on my YouTube channel. Please like, comment, and share. Love you mga B. Bye-bye. Adios.